Nata karon di sa DSWD par kay namasada man gud ta ng habal-habal. Nara ko motor paro. Masada ta karon par kay wala na kitay budget. Natay pasahero karon na teacher ng kinder. Then parte nila karon par. Muna nga daghang isang papeles nga gi sa tawag na gipirmahan. Una nata karon ni paro, gahulat ta siya kay ta dito siya nisulod sa dito sa DSWD para sa mga papeles na iyang ipasa. Masada sa tapar kay grabe ka lisod kayo. Wala na gyud budget, pila na lang akong budget dire. Ipit yung Pasko na ako gini karon. Wala gyud budget par. Mo ni nga masada ta karon og habal-habal kay isa magtambay bitaw ta par kay gabi nag street duty man ta gabi, kaupo lang kanina karong adlaw. Di off na to, wala tay pasok ugma pang pasok na to. Muna nga nagabal-habal ta par kay para extra income kay talagang grabe biskin pang baon ang bitaw sa mga anak nato nga estudyante par kay tulo man na ako estudyante sa elementary par. High school na din na kay grade 7, grade 8 saka grade 10. Ang kato akong college ina man to'y balon na atong linggo pa namo gihatag. Kining tatlo lang par kay di pwede na wala pa'y baon bisin tag 10 lang pila lang par, pero grabe ka lisod pagkaya bisin tag 10 lang bitaw bawat isa. Nana akong pasahero par, oh. Bike na tas dila pa?
Balik eh.
Ah, okay na par. Okay na yung papeles niya. Napasa na. Napasa na?
Hmm.
Ah, parte na.
Isa na. Buka, oh.
Ah.
Sinon ba na ah.
Muna akong pasahero par. <laughs> Okay par, maraming salamat.